Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang red at silver ay nagdadala ng lakas at malinaw na pananaw, na nagbibigay ng dagdag na sigla sa iyong mga aksyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number five, number fourteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon para sa kalayaan at mas matapang na mga desisyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang green at brown ay simbolo ng katatagan at paglago, nagbibigay ng kalmado at tiyaga sa mga gawain. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number twenty, number eleven, number twenty-six. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapakita ng pagkakaisa at pagkakaroon ng magandang ugnayan sa pamilya o trabaho. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at blue ay kumakatawan sa sigla at katalinuhan, nagbibigay ng balanseng damdamin at mas malinaw na komunikasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number thirty, number twelve, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kasiyahan at oportunidad para sa bagong koneksyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang white at silver ay sumisimbolo ng kaliwanagan at intuition, na nagbibigay ng gabay sa iyong mga emosyonal na desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number seven, number sixteen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbubukas ng pinto para sa espiritual na pag-unlad at mas malalim na koneksyon sa iba.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color orange at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at gold ay nagbibigay ng enerhiya at kumpiyansa, sumisimbolo sa tagumpay at positibong pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number forty-two, number ten, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng panibagong simula at kasiglahan sa mga plano. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at green ay sagisag ng kasipagan at kaayusan, na nagbibigay ng lakas para matapos ang mahahalagang gawain. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number four, number thirteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng disiplina at tiyaga upang makamit ang layunin. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at blue ay kumakatawan sa pagkakaunawaan at harmonya, na nagdadala ng kapanatagan sa relasyon at trabaho. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number six, number fifteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay simbolo ng pagkakaroon ng balanse at pagkalinga sa mga mahal sa buhay. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black at red ay nagdadala ng lakas ng loob at matibay na desisyon, na makakatulong sa pagharap sa hamon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number eight, number seventeen, number twenty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng proteksyon at lakas upang mapanatili ang kontrol sa sitwasyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color purple at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang purple at yellow ay simbolo ng karunungan at optimismo, nagbibigay ng sigla sa isipan at puso.
Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number nine, number eighteen, number thirty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pagkakataon para sa mas mataas na layunin at inspirasyon. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gray at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at green ay nagdadala ng kalmado at katatagan, sumisimbolo ng praktikalidad at pag-unlad. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number twenty-seven, number eight, number nineteen. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng organisasyon at magandang resulta sa mga plano. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at white ay nagbibigay ng malinaw na isipan at pagiging bukas sa bagong ideya. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number five, number twenty, number thirty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng inobasyon at masiglang komunikasyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at silver ay simbolo ng intuition at emosyonal na balanse, nagbibigay ng malinaw na direksyon sa pakikipag-ugnayan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number seven, number fourteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapakita ng paglago at panibagong pag-asa sa hinaharap.